Scene 1, Speaker, kumusta? Ngayon, pag-usapan natin ang isang isyung mainit na pinag-uusapan ng pagbabawal sa POGO sa Pilipinas. Baka narinig mo na ito, pero ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa ating ekonomiya at seguridad? Una sa lahat, ang POGO ay nangangahulugang Philippine Offshore Gaming Operators. Ito ay mga online na sugal na kumpanya na kadalasang tumatangkilik sa mga manlalarong Tsino. Noong una, malaki ang naipasok nilang pera. Isipin mo, bilyon-bilyong piso ang dumaloy sa bansa. Maganda pakinggan, di ba? Pero teka muna, Speaker, kamakailan lang nagdesisyon ang gobyerno na ipagbawal ang mga POGO. Bakit? Maraming dahilan. Ang isang malaking alalahanin ay ang pambansang seguridad. May mga ulat na nag-ugnay sa POGO sa mga krimen tulad ng money laundering at human trafficking. Nakakatakot, di ba? Bukod sa seguridad, may issue rin sa hindi pagbabayad ng tamang buwis. Ayon sa gobyerno, maraming POGO operators ang hindi nagbabayad ng tamang halaga. Bilyon-bilyong piso ang nawawalang kita. Pera na sana ay magagamit sa kalusugan, edukasyon at infrastruktura. Speaker, ngayon, pag-usapan naman natin ang epekto sa ekonomiya. Sa isang banda, ang pagbabawal sa POGO ay nangangahulugan ng pagkawala ng malaking kita. Maraming Pilipino na nagtatrabaho sa industriyang ito ang maaring mawala ng trabaho. Mahirap yan. Pero sa kabilang banda, ang pagbabawal na ito ay maaring magbukas ng oportunidad para sa ibang industriya na lumago. Maaring mag-focus ang gobyerno sa mas matatag at ligtas na pagkukunan ng kita. Isipin mo, ang turismo, agrikultura at teknolohiya ay mga sektor na maaring magbigay ng pangmatagalang benepisyo. Speaker, bukod pa rito, ang pagbabawal ay maaring magresulta sa mas magandang kondisyon sa real estate. Dahil sa mas kaunting POGO operations, maaring bumaba ang presyo ng renta, kaya mas magiging abot kaya ang pabahay para sa mga Pilipino. Doble panalo yan. Kaya, ang pagbabawal ba sa POGO ay mabuti o masama? Medyo pareho. Tinutugunan nito ang mga seryosong issue sa seguridad at buwis, pero nagdudulot din ito ng mga hamon sa ekonomiya. Ang importante ay kung paano tayo tutugon sa mga pagbabagong ito. Speaker, bilang mga Pilipino, kailangan nating manatiling may alam at umangkop sa mga bagong oportunidad. Ang pagbabawal sa POGO ay isang kabanata lamang sa ating kwento. Lipat na tayo ng pahina at tingnan kung ano ang susunod. Speaker, salamat sa panonood. Huwag kalimutang ibahagi ang inyong mga saloobin sa comments sa ibaba. Kita-kits sa susunod.